Malugod umanong tatanggapin ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong kung siya ang itatalaga upang pamunuan ang imbestigasyon sa mga maanumalyang flood control projects ng Department of Public Works and Highways. Sa isang ambush interview, tinanong ang alkalde kung handa niyang tanggapin ang alok ni President Ferdinand Marcos Jr. na pamunuan ang isang independent commission na magsisiyasat sa mga anomalya sa flood control projects ng Department of Public Works and Highways. Tugon ni Magalong, hihintayin muna niya ang magiging desisyon ng Pangulo dahil hanggang ngayon ay wala pa siyang natatanggap na formal na abiso. Nang tanungin naman kung sino ang nais niyang makasama sa binubuong Independent Commission sakaling siya ang mamuno, ito ang kanyang naging tugon.
Sa akin is anybody basta alam ko credible. And I'm confident naman na kung mamimili si Presidente, he'll put somebody there na talagang very credible. And at the same time, he has the character and competence to really conduct the investigation or head the investigation team. Kasi very challenging ito eh. And at the same time, very dangerous din to. Nakita mo naman yung nangyari doon sa contractor na he has some revelations to make, pero tingnan mo, biglang binaril. So anything can happen dito. Kaya kailangan talaga matindi rin yung security rito. Kaya someone na talagang matibay din ang loob, matatag din talaga. At someone who cannot, will not waver.
Samantala, tumanggi munang magbigay ng kumpirmasyon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay ng umano'y paglahok ni Mayor Magalong sa binubuong Independent Commission. Sa isang ambush interview sa Zambales, sinabi ng Pangulo na hindi pa tapos ang pagbuo ng komisyon at hihintayin muna nilang maging pinal ang plano bago ito ilahad sa publiko. Ayon sa Presidential Communications Office, ang binubuong Independent Commission to Investigate Flood Control Anomalies ay tutukoy sa mga irregularidad, pananagutin ang mga sangkot at ibabalik ang tiwala ng publiko sa paggastos para sa infrastruktura. Samantala, naghihintay pa rin si Mayor Magalong ng imbitasyon mula sa Kongreso o Senado kaugnay ng imbestigasyon sa maanumalyang flood control projects. Anya, kung sakaling magkasabay ang imbitasyon, mas pipiliin niyang dumalo sa Kongreso.
Well, sa ngayon, hinihintay ko pa. Pero kung tatanungin niyo sa akin kung saan ako pupunta, let us say, assuming na sabay, then I would rather go to the House rather than the Senate. Kasi nga marami nagsasabi sa akin na, "Mayor, huwag ka dun sa House kasi puputaktihin ka doon." Kaya doon yung gera eh. Marami rin tayong kaibigan din naman doon na very objective. Kaya doon tayo pupunta sa may gera kasi Kailangan doon ang labanan.
Matatandaang nagsumite si Mayor Magalong ng isang document folder kay Pangulong Marcos na sinasabing naglalaman ng impormasyon hinggil sa mga irregularidad sa ilang flood control projects. Bagamat hindi pa detalyado ang nilalaman nito, matagal nang sinasabi ng alkalde na kanyang ihaharap sa Pangulo ang naturang ebidensya. Una rito, sinabi ni Magalong sa ilang panayam na posibleng masangkot ang 57 mambabatas sa mga proyekto ng ahensya. Yan ang ulat mula dito sa lungsod ng Baguio para sa Bombo Network News, Bombo Benjo Guzman. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!